What's up, bes? Gagawa tayo ngayon ng pangnegosyo. Ako po ang inyong B F F na maghahatid sa inyo ng pangnegosyo recipe for today. Gagawa tayo ng potato salad. Ito po ang aking patatas, baby potato. Ito ang cheese, isang buong cheese, sibuyas na ating hihiwain mamaya ng pino at isang carrot. Yan ang ating mga kailangan. Kailangan din natin ng mayonnaise, dalawang pack. Ayan ang ating mayo. Umpisahan na natin. Ito yung manok, nilagyan ko sa tubig, nilagyan ko ng asin at laurel. At ito ngayon yung liquid seasoning. Lagyan natin ng isang tablespoon. Iluto lang natin itong manok. Meanwhile, luto naman natin yung ating patatas. Sa tubig, lagyan ng isang kutsaritang asin. At ito po ay ating papakuluin. Paglulutuan ng ating patatas. Lagyan ng pamintang durog. Tapos, yon. Ayun po yung tip ko. Lagyan po natin ng oil para makintab pa rin yung patatas na ating iluluto. Tapos, ito yung pineapple juice. Yan po yung sikreto ko na magpapasarap sa patatas at malinamnam. Ito po, one fourth cup sugar. White sugar pa yung nilagay ko. Kung gusto niyo po ng brown, okay lang. So, yan. Ito na po yung ating manok. Hanguin na natin para lumamig siya. Makikita niyo po na medyo malaki-laki. Yung iba, ang gusto nila sa manok is hinihimay ng maliliit. Pero ako po kasi, gusto ko ng medyo malaki-laki. Ayan, tanggalin natin to. Balat po ito ng bawang. Yon. Tanggalin lang po yung balat ng bawang na naisama. Tapos, eto na, hanguin para lumamig na. Ready na siya mamaya sa ating pagtitimpla. Ito, medyo malalaki po yung himay ng aking hiwa ng aking manok. Nasa inyo po yan kung gusto nyo po ng maliliit or malalaki. Para yun bang nakikita pa din kapag ka, kapag ka kinutsara mo, kinain mo, alam mong manok yun, hindi mo sabi ko na nga ba manok to, hindi ganun, kundi alam mong manok yun. Yan. So yan, kalahating kilo ng pitcho po yung inilagay ko. Yan, niluto ko. Ito, ayan. So yan, palalamigin lang po natin yan para ready na mamaya. Yan.
Tapos, balikan po natin itong ating nilulutong patatas. Kumukulo na, tsaka po natin ilagay yung patatas. Hindi ko na po siya binalatan pero kinuskus ko po yan, promise. Kinuskus ko yan ng Scotch Brite para matanggal yung lupa-lupa ng patatas. Haluin po natin para maging even po yung uh, timpla sa, sa ating potato. At ito naman yung ating carrot. Isang pirasong carrot lang po yan. Tapos, in-slice ko na po siya. Yun. Pero huwag niyo pong ilalagay kaagad ang carrot. Dapat po yan ilagay kapag ka medyo sa tingin nyo malapit na maluto yung inyong patatas. Pero huwag niyo pong i-overcook. Yun. Kaya kailangan pag niluto nyo po ito, babantayan nyo po. Huwag ma-overcook. Yun na. Okay na po yan. So, eto na. Maghahalo-halo na tayo. So, eto po yung mga kailangan natin sa ating pagtimpla ng ating potato, chicken potato salad. Lagay po natin yung ating mayo. Yan. O, simutin po natin yan at sayang naman. Ayun. Piga pa more. Piga-piga. Yun. Ayan po ang ating ginagawa ngayon. At ito namang isa, ilagay na rin natin. Yun. Kung ayaw nyo po ng medyo, ng ganun karami ng mayonnaise, pwede nyo pong bawasan. Nasa sa inyo po yan. Nasa panlasa nyo po iyan. Ito. Pero makikita nyo po mamaya, kapag ka po natimpla na natin, naihalo na natin lahat ng ating mga rekado, makikita nyo po na sapat nga lang pala. Ito pong condensed milk, kalahati lang pong itong ilalagay ko kasi masyado namang tatamis. Pero sabi ko nga po, depende po yan sa inyo. Kung gusto nyo ng mas matamis, okay lang naman po. Hindi po yan bawal. Sa pagluluto po, kanya-kanya po tayo ng taste, di po ba? Merong gusto ng mas matamis, meron namang gustong, gusto ng mas medyo maasim-asim, kaya magdadagdag ng mayonnaise, ganun po. Ito po yung ating sibuyas. Ayan po. Tadtarin nyo lang po yan para hindi naman po, hindi nyo naman po mangunguya yung sibuyas. Malalasahan nyo lang po. Pero kung ayaw nyo pong gumamit ng fresh na sibuyas, po pwede po kayong gumamit ng mga powder. Yun po. Ito naman po ang ating pineapple. Yan, lagay po natin dyan. Na-drain po yan ha, para hindi po magtutubig yung ating mixture.
Yan, simutin natin. Sayang naman, di po ba? At ito yung cheese. Medyo nilaki-lakihan ko rin po. Yung isang buong cheese po itong aking nilalagay. Nilakihan ko na rin yung aking pag-slice para malasahan natin na cheese pala yung ating nginunguya. At eto na ang ating chicken. Lumamig na po ito. Ayun. Lagay po natin ang ating chicken sa ating mixing bowl. Yan. Salamat po sa nagbigay ng aking kikay ng salad bowl. O, eto. O, di po ba? Ayan, nakikita niyo po ngayon itong salad natin. Na nakikita mo, malaki yung cheese. Ito po ay ground white pepper. So, kung wala pong ground white pepper, pwede po kayong gumamit ng black ground pepper. Tsaka kung mas type niyo yung lasa ng black pepper, pwedeng pwede niyo pong gamitin yan. Ako po kasi, nasasarapan po ako dito sa white pepper at saka maganda po yung hindi nakikita yung itim, pero nasa inyo nga po yan. Beauty is in the eye of the beholder, ika nga. Kaya kung okay lang naman po sa inyo nakikitang may maliliit na tuldok-tuldok na paminta, okay lang naman din po. Ayan. At eto na po ang ating bida, ang ating patatas. So ayan po, kung sakali man po na medyo nakalimutan nyo yung inyong patatas, po pwede nyo po yan na gawin na hugasan. Pagka naluto nyo po, hugasan para kasi yung init po ng patatas, init nun sa pagluluto. Pagka drain nyo siya, mainit pa rin, magtutuloy-tuloy pa po yung luto. Kaya pwede nyo hugasan, pero i-drain nyo rin po. Ako po naman, hindi ko ganun na, na in-overcook, kaya hindi ko na po siya nahugasan kasi okay lang siya. Later on, maluluto na, may konting init pa siya doon, maluluto pa ng konti. So yan, eto po ngayon. Halu-haluin na natin ang ating patatas, ang ating carrot. Yan, kailangan mahalo po natin to ng mabuti para even po yung distribution ng ating mayonnaise mixture. Ayun, diba? Ang sarap-sarap. Kung naaamoy nyo lang po, ang sarap na, nakakagutom na. Pero masarap po ito kapag ka lumamig na. Kaya it's a process talaga pagka gumawa ka ng salad, you have to wait na lumamig. Ayun. Unless vegetable salad, eh, Ibang salad yun. Kaya ito naman po na potato salad natin, although it's also a vegetable na tinatawag, mo consider. So, pwede rin po kayong magdagdag dito ng corn kernel if you want to, kasi nasa panlasa nyo po yan. So, yan, pwedeng dagdagan ng corn kernel, pwede rin dagdagan ng bacon. So, na, nasa huli po nitong ating video, ang complete costing at ingredients na meron po tayo dito at yung possible na kita. O, eto po, kita nyo? Yun, tikiman. Itong masarap. Ayos! So, yan. So, ipapack na natin ito. I'll show you kung paano po sa tub. Ilalagay po yan sa tub. Tapos, makikita nyo po dito may costing na at mga possible na kikitain kapag ka po kayo ay nagtinda nitong ating potato salad. And then, you can also put some lettuce, ganun, para mas maganda siya. Ganun po yung mga nakikita natin na binebenta dyan sa mga, yung mga lalo na po ngayon, usong-uso yung mga diet-diet na mga menu, uh, diet packs. So, yan. Pwede po ito kasi, uh, ito po ngayon yung mga gusto nila na pang diet. Tada! O, di ba ang ganda ng kulay niya? Ang sarap-sarap tingnan. So, yan. Nasa sa inyo po kung gusto niyo pong bawasan ng mayonnaise or dagdagan pa, pati ng condensed milk. Kung gusto niyo mas matamis, it's okay. Nasa inyo po yan. O, ayan. Ang sarap, bes. Ang sarap. Kaya ano pang inaantay mo? Gawa ka na. At mag-P M ka na sa mga kaibigan mo na o-order sa'yo ng potato salad. Idagdag mo na to sa iyong listahan, sa iyong mga paninda online. Diba? Yan ang uso sa atin ngayon. Uh, P M P M lang. Tapos yun na, may mga pa-order ka na. And then ayun, gagawa ka na. Ito ang ating potato salad. Chicken potato salad. Ayun. Oh, tada! Ganda ng kulay, di ba, bes? Kaya ano pa ang hinintay mo? Tara na, gawa ka na. Yun. Oh. Iba't ibang angulo yung picture, di ba? Para makita mong mabuti kung anong itsura nitong ating chicken potato salad. Ayan, lagay po natin sa ating tub. Ito pong gamit ko is five hundred milliliter tub. Ayan, sasandukan po natin yan. Lalagyan natin. So, kailangan po ito, kaya kailangan po mainam na napalamig mo na yung niluto mong patatas at saka yung chicken kapag ka hinalo-halo mo po, para kapag ka nasandok mo na po, pwede mo nang ilagay po ito sa ref.
Yun. Lalo na gumamit po tayo ng hilaw na, na carrots. Ay, ano ba to? Mali. Sorry naman. Gumamit tayo ng hilaw na sibuyas at saka yung ating pinya. So, kailangan very clean po ang process nyo. Very clean po ang inyong uh, pag-prepare nito para hindi po mapanis. So, ayan. Ito po yung nasa five hundred milliliter tub na ating pwedeng pangtinda. Pwede nyo po yan ibenta ng eighty pesos or one hundred pesos or one hundred twenty pesos kasi po prices vary po sa ating mga lugar. Ayan, ito po ang itsura niya. Merong mga lugar na mas mahal, meron namang lugar na mas mura. Kaya, depende po ang presyo. So, ito po yung presyo sa, dito sa amin, kaya ito po yung ginamit ko. Ito. O, yan, bes. Kaya pwede ka nang magnegosyo. Gawin mo na to. Huwag ka nang magantay pa. O, so, ito po yung ating costing, mga possible na prices. Ito po, base lang po ito sa lugar namin. Pwede po ninyong ibenta ng one hundred to one hundred twenty pesos. Posibleng kita mo one hundred seventy-one to two hundred ninety-one dito lang po sa ano na to ha, sa mixture na to. So, meron tayong six tabs. So, what more kapag ka gumamit ka o gumawa ka ng one kilo ng patatas kung dodoblehin mo ito. So, napakadali lang, bes. Kaya gawin mo na to. Promise, kikita ka talaga at masarap to. Pwede mo rin siyang dagdagan ng bacon top pang toppings mo. Thank you for watching. Subscribe po and God bless you.